Good morning po mga ka-farmers. Bali sa video ito ay uh, sasagutin ko po yung isang katanungan ng ating taga-subaybay na nagtanong po siya na kung paano daw po maiiwasan ang A S F. Bali napakahirap po nitong iwasan dahil ito pong A S F ay hindi po natin nakikita. Kalaban po natin na hindi natin nakikita na pumupunta kahit hindi po natin imbitado. So bali ang gagawin lamang po natin ay hindi natin iiwasan kundi atin pong uh, didepensahan. Kasi kapag ka, ano po ay hindi po natin nakikita, hindi po natin maiiwasan. Talagang possible po na nasa palipaligid nyo na at hindi pa natin nakikita, kaya depensa lamang po ang ating magagawa. Unang-una, kinakailangan po natin ng uh, biosecurity. Hindi po doblehin natin kundi ten times po ang gawin natin hanggat maaari. Yung dating ikaw ay uh, punta ng punta sa palengke, sa bilihan ng feeds, ngayon po ay limitahan mo na. Tapos kapag ka ikaw ay dumating, bago ka pumasok daw, magpalit ka ng damit, maligo ka at lahat ng sinuot mo ay huwag mong dadalhin o kaya ay susuotin papunta doon sa loob ng babuyan. Yun po. At isa pa, syempre kinakailangan po ay magdi-disinfect tayo palagi. Maiwasan din natin kung tayo po ay iiwas muna sa pagkain ng mga karne na lalo na't hindi po natin alam kung saan po nanggagaling. Ito po sinasabi kong ito, ito ay mga depensa na possible na maging carrier po kayo. Uh, bali ngayon po ay uh, marami ang lumalabas na namimili po ng kahit may positive sa A S F, ginigiling po nila ang ginagawang longganisa, embutido. Bakit daw po uh, laging longganisa ang pinagbibintangan? Kasi may namimili po dito at sabi po ay dinadala sa isang palengke at ginagawa pong ginigiling, ginagawang longganisa. Kasi doon ay hindi na makikita kung may tama ang karne dahil giniling na po yon. Basta lahat ng processed meat, kung hindi mo alam ay huwag mo nang bilihin muna sa ngayon da, para tayo po ay makaiwas. At syempre, huwag po tayo magpapakain ng tinatawag na soil feed o kaya yung tinatawag na kanin baboy. Dahil kapag ka naipakain nyo ay yung mga lino na tira-tira contaminated sa A S F, sigurado one hundred percent mahahawa ang inyong mga baboy. Ang ginagawa po ko po ay talaga nagbabalot po ako ng lambat, yung hindi po makakapasok ang lamok, ang mga ibon, aso, pusa, palaka, kung ano-ano pa man na possible na pumasok doon na possible na magdala ng virus dahil po nanggaling sila sa contaminated, katulad pati ng mga kalapati o kaya ay mga langaw, lamok. Kasi kung contaminated po yung katabi nyo tapos may langaw lilipat po doon, ay yan po ay uh, mahahawa. Kaya din po yung mga pinaghahawakan yung bagay, uh, mga sako, disinfekta, huwag nyo pong erekta na sa babuyan agad ang punta. Na kailangan doon muna ibaba sa hindi po sa babuyan, malayo po sa babuyan. At ganun din po, kasabay po ng pag-iingat natin ganun, ang ating pong baboy kinakailangan natin palakasin ang immune system para hindi po kapitan ng sakit. Kasi katulad po niyan, halimbawa uh, nilagnat, lagnat pa lamang talaga tayo po ang isip natin ay A S F na kaagad, pero lagnat lamang po yon. Kinakailangan po natin palakasin ang immune system po ng baboy para hindi po sila tamaan ng sakit kaagad, lalo na po sa panahong ito na uso ang A S F. Binibigyan po natin ng vitamins, multivitamins po yung ating mga baboy na may mga may mga akay, yung po mga hindi buntis, pero sa buntis po nagbibigay lamang po ako ng Cesical. Isa pa, kinakailangan din natin ng magtanim ng matataas na mga puno ng kahoy na ito ay pang-blank sangga doon sa mga halimbawa may mga dumadaan na truck sa inyo na nag, uh, may mga karga na baboy, Kasi malakas po ang pangamoy ng baboy kapag dumaan sa inyo. Ito po ay nadadala. Sabi po dati sa pag-aaral, hindi daw po airborne, kundi ito po ay direct contact, pero ito po ay airborne. Lumalabas po na airborne. Kapag kami dumaan ay possible na kayo po ay mahawahan. Kaya nagtatanim po tayo ng mga punong kahoy para po pamblock at masipsip nila kung ano man yung dumarating at hindi makarating po sa inyong uh, babuyan. Ganun po ang ating ginagawa. Umiwas muna tayo sa pagpunta-punta sa mga palengke uh, at pagpunta po doon sa mga katayan ng baboy at sa matataong lugar para makaiwas po tayo sa A S F. Dahil iyan naman po ay pansamantala lamang, ay kinakailangan na po natin na uh, isacrifice muna yung mga kaunting kinasanayan natin dahil ito naman ay pansamantala lamang at babalik din sa normal yan. At ganun din po, nagpapainit din po tayo sa loob ng ating babuyan. Halimbawa, binabalot natin ng trapal yung ating babuyan, tapos mag, uh, magsisilab po tayo o magsisiga po tayo sa loob ng babuyan, o kaya may tinatawag tayo na artificial heater katulad na halimbawa ng mga uling. Basta ah, makapag-produce po kayo ng init sa loob ng inyong babuyan para hindi po tayo pasukin ng anumang uri ng sakit sa ating mga babuyan. Kinakailangan lang po talaga na mainit po yung temperature sa loob ng ating babuyan, lalo na po sa gabi. So ganun lamang po para tayo po ay makaiwas. Talagang doble-doble po ang ingat natin at biosecurity.